Hello! Today is actually tax computation sa bansang Canada. So, nag-start, mag-start siya by March and April. So, nagpapa-compute kami ng mga tax. Sa mga empleyado, of course, sa mga single, kunti lang yung ma-refund nila. Pero yung uh, common law at saka may mga marriage dito, ay medyo malaki-laki yung makukuha nila. Especially pag yung partner nila is nasa Pilipinas pa. Pero pag nandito na yung partners nila, syempre liliit na kasi nandito na sila lahat. So yun guys. And then sa mga self-employed, sa mga business, sa may mga business dito sa bansang ito, syempre kailangan ipapacompute din yung tax uh, taxes kasi sila yung magbabayad ng tax refund. So yung pagkakaiba dito pag empleyado ka is deducted ka ng pension plan, parang S S S sa atin, tsaka taxes at saka uh, employment insurance. So yun yung may share yung uh, employer sa mga empleyado. Sa mga businesses naman or mga tinatawag nating self-employed is sila mismo yung magbabayad ng tax nila at saka yung Canadian Pension Plan. Kasi yung C P P or we call it Canadian Pension Plan is ano yan, parang S S S sa atin na mandatory talaga lahat magre-remit for the future. May makukuha silang mga uh, what we call this one, um, retirement or yun, mga pension plans. So yun guys, so uh, magpa-file kami ng taxes ngayong month na to for our taxes in Canada.